Ayan, nandito tayo sa may farm sa taas. Tabing kalsada ito. Ayan. Ngayon, ang topic natin ito. Naglinis sila dito sa tabing kalsada. Ayan, oh, kabilaan yan. Kasi bago linisin yan, masukal tong lugar na to. Yung mga, yung mga damo niya siguro mga ganyan nakataas. Oh. Yan, ganyan na. Makapal na. Tapos kumaka, eh, tignan nyo to, umaabot na rito yung kwan, yung ugat ng lupa. Ayan. Nilinis nila ang tabi ng kalsada, kabilaan. Oh, malinis na. Pero habang naglilinis kasi sila, ang isang kwan dyan, ito, may nakukolekta silang basura sa tabi ng kalsada. Ayun, isang sako na yan. Dito lang yan sa area to. Marami silang nakuhang basura. Ayan pa, oh. Bottled water, mga mineral. Kasi yung mga taong naglalakad dito, kasi probinsya eh, oh, no. Yan pataas yan. Yung mga galing do sa taas, papuntang poblasyon, kung wala naman silang service, walang sasakyan, walang motor, naglalakad. Sa layo ng nilalakad, siyempre mainit, may baon tubig yan. Pag naubos na yung tubig, tapon na lang dito sa gilid ng kalsada yan, no? Na lang dito sa gilid ng kalsada yan, no? Kaya nakakaipon sila dito sa gilid ng kalsada. Oh. Malinis na. Pero yung basura na plastic, basura na plastic, yan ang isang problema. Kasi ang mga tao, tamad. Tamad sila magtapon ng basura sa bahay nila. Kung halimbawa, nasa labas ka, may basura ka, huwag mo itapon kung saan saan. Pero ang sakit kasi ng tao yan, kung saan saan tinatapon ng basura nila. Basta makapagtapon lang. Importante, wala na silang basura sa bulsa nila, wala silang basura. Itapon kung saan saan yan, basta maka- may tapon lang. Yan ang problema ng mga tao. Tapos dito naman, ano to eh, dapat ito, uh, trabaho to ng munisipyo, ng gobyerno. Munisipyo, ng gobyerno. Turuan yung mga tao kung paano sila magtapon ng basura, paano i-manage yung mga waste nila, yung basura na dapat turuan yung mga tao, na turuan yung mga tao na, oy, huwag kang magtapon ng basura kung saan saan. Kung may basura ka, iuwi mo yan sa inyo, ayusin mo. Pagsama-sama, dapat ganun ang ginagawa ng munisipyo, ng gobyerno. Kaso, ang mga politiko, ang mga nakaupo sa munisipyo, o nakaupo sa munisipyo o city hall, hindi nila pag-aksaya ng panahon yan. Bakit? Hindi naman sila kikita niyan eh. Hindi naman sila kikita niyan eh. Turuan nila yung mga tao magpa-seminar, pala kikita ba sila dyan? Hindi. ninety percent ng mga nakaupo na politiko, congressman, governor, munisipyo o barangay, kagawad o ano pa yan, Ang kadalasang ano niyan, kumita. Kumita. Kita niyo mga project nila. Madalang ka makakita sa mga lokal na may project sila magpa-seminar. Madalas kasi ang mga politiko, ang inuuna nila, yung pagkakakitaan. Halimbawa, tuturuan mo yung mga tao, magpa-seminar ka para turuan yung mga tao paano mag-manage ng basura, para maging malinis ang paligid, ang isang barangay o ang isang syudad. Hindi nila pag-aksaya ng panahon yan. Bakit? Hindi sila kikita. Hindi sila kikita. Walang pera dyan. Walang pera dyan. Madalang sa mga lokal ang gumagawa niyan. Meron man, pero napakadalang. Yung iba niyan, kung kunwari gagawin niyan, tuturuan niya, pero ningas kugon. Isang bagsakan lang, tas hindi nila uulitin. Walang follow up. Hindi nila tinitignan kung nasunod ba yung tinuro nila o hindi. Kaya ang tao walang matutunan. Kaya yung mga tao dapat matuto rin. Matuto rin ng dapat may disiplina, matuto rin kayo o mag-ano rin kayo ng mga tao na iboboto ninyo sa susunod na eleksyon. Sino yung mga magsiserbisyo? Madumi kasi ang politika dito sa Pilipinas, pera-pera labanan. Pera-pera labanan. Hindi na natuto yung mga tao eh. Kaya kung sino-sino lang ang nakakaupo. Pagdating ng eleksyon, ah, pagdating ng kampanya, maganda ang pangako kung ano naman pinagsasasabi. Kaysa gagawin ganito, ganun ganon. Pero pag nakaupo na, wala na, tenga na lahat, nga nga. Mabubudol kayong lahat. Mabubudol kayong lahat. Yan ang problema dito sa Pilipinas. Mm, hindi matuto ang mga tao. Kailan pa kaya matututo ang mga tao? Ito lang, simple lang to, environmental to. Yung pag ano ng basura, wala mo nakapokus dyan. Hindi nila kayang pagtuunan ng pansin yan dahil hindi sila kikita dyan. Dahil hindi sila kikita dyan. Walang politiko na mag-aksaya ng panahon para dyan sa ganyan. Yan ang masakit na katotohanan. Kaya kita nyo sa mga nakaraang bagyo, yung habagat, yung mga binaha, ano yung nakita nyo sa baha? Basura! Basura! Saan nanggaling ang basura? Sa tao rin na walang disiplina, kung saan saan nila tinatapon, nagtatapon sa ilog. Buti sana kung puro putik, mga kahoy, natural yan kasi galing sa bundok yan. Maputik, may kahoy. Pero pag sinamahan mo ng basura yan, huwag mong sisihin ang kalikasan. Sisihin mo yung kapwa mo. Sisihin mo yung sarili mo. Sisihin mo yung sarili mo. Dahil ikaw rin ang nagtapon ng basura sa paligid. Yan ang masakit dyan. Kailan matuto ang mga tao? Pag gunaw na mundo.
Ay lang update natin dito sa mga walang disiplina ng tao rito. Marami pa ako ipapakita sa inyo.